Marami na pa rin palang nakalipat dito. Yun. So ito na guys. Kita na natin dito yung pinaglipatan ng mga buto ng nanay tatay ko. Ayan, si Domingo Sumpia, tsaka si Feliciana Sumpia. Born February 08, 1920. Died November 14, 2006. Born October 4, 1923. Died January 29, 2007. Kasi guys, nung namatay itong mga magulang ko, nasa barko ako noon, nasa labas ng bansa. O, namatay itong nanay tatay ko na hindi ko na uwian, napakalungkot. Kasi ang hirap din nga naman pagka doon ka sa ibang bansa, tapos hindi pa convenient yung pantalan na uwian mo. Mahirap talaga umuwi, kaya ang hirap talaga nung mga panahon na yun na silang dalawa namatay na wala man lang ako. Hindi ko sila nauwian. Nanay, tay, pasensya na kayo. Hindi ko na nauwian. Ngayon, dito naman ako na nadala ko kayo. Pasensya talaga, Nay, Tay. Tagal-tagal ng panahon. Ngayon ko lang kayo nadalaw. Pasensya talaga. Malungkot man sa damdamin, pero nung panahon na yun ay, ang hirap umuwi. Hindi ko talaga makauwi. Ang layo kasi. Sa ibang bansa ako nun. Kaya pasensya talaga. So, yan guys, na kausap na rin sa wakas, nakausap ko rin sila. So, siguro naman naintindihan naman nila yung sitwasyon ko ng mga panahon na yun. Sa inyo, Nay, Tay, mahal, mahal, mahal na mahal ko kayo.
Oh, ayan guys. <clears throat> Night time, paalam na ako, pero siyempre sa mga darating na araw, eh, bibisitahin ko pa rin kayo rito. Uy, si Ining pa pala. Lipatan ko si <laughs> Ining. Tiyahin ko. Tiyahin ko kasi na isa, andito rin eh. Kapatid ng nanay ko, nakakabatang kapatid. Yung ito siya. Yon, si Irene Surungon. Yan.
Of Virgil Pastor Sano. For the repose of the soul of
1925 pala pinanganak ito si ay namatay 77
Author by Leslie Isabel.
years old.
The soul of
Okay.
John Rivera, author by Diana Sano. For the repose of the soul of William,
Bibi Hansel S. Velez. Ay, okay. 2012. Apo niya yata ito.
Prayer for the good health and
Apo niya ito, si Bibi Hansel S. Velez. Apo niya.
Lena Montelino, author by Montelino Sano.
Yay,
Of Guadalupe.
karon ta lang ikaw na, kuwan eh. Karon ta lang ikaw naduaw kay buhay ko sa Maynila.
Salvador,
O, kahapon lang ako nag-uli di. O, ti amo ginduaw ko man to si nanay, si tatay. O, sige, yay. Imagine ninyo, nakapahuway run kamo.